And then after po niyan, binerify po namin yan sa may-ari. Tinawagan po namin, no? At uh, habang kausap po siya, inamin niya po na siya po ay takot na takot. Ang salita niya po is persahan po siyang pinapirma. Doon po sa sinasabi allegedly na letter na ginawa niya. So mga kasama, dito makikita nyo na talagang ito pong uh, uh, rally natin na peace rally na isasagawa, pinerwisyo talaga ng mga dorobo. Kitang-kita po natin yan kasi nagtulong-tulong sila eh, mula munisipyo hanggang P N P, no, hanggang yung tao. Imagine ninyo yung tao, isinusuoli na sa amin yung pera, ayaw niya na talaga. Simpleng tao lang sila. Pero sabi ko nga, dyan po natin ano, ma- ma- makikita na kung talagang tayo is uh, gagawan ng paraan para mapigilan po at uh, masuppress ang ating malayang pagpapahayag. Talagang itong mga tao na to, meron po silang kapasidad na gawin yon. Hamakin ninyo from the top ranks, pababa po ng munisipyo. Pinagtulong-tulungan nilang pag-aralan kung paano po tatakutin yung tao para po hindi tayo makapag-conduct ng rally doon. Ngayon, ang mabigat na tanong po dyan, sino po kaya yung nasa likod ng mga tao na to? Bakit po parang tila sindikato, mafia yung datingan? Walang kawala eh. Tinatakot yung tao, tapos pinipilit kaming paniwalain dun sa ginawa nilang kalokohan. So kitang-kita natin, may tinatawag po tayong chain of command. Di ho ba? Pagka sinabi po nating chain of command, hindi gagawin nung nasa ibaba yan nang walang matinding utos sa itaas. Hamakin po ninyo dumaan sa Lieutenant Colonel. Pababa po sa Police Staff Sergeant. Sino kaya yung nasa likod ni Lieutenant Colonel? Malamang, it must be the Provincial Director. Ang tanong, sino kaya yung nasa itaas ni Provincial Director? It must be the Regional Director and so on and so on. So ang pinakadulo po nito, tatama po to doon sa tinatawag na pinakamataas po sa kanila. At sino po yan? Sino po yan sa tingin ninyo? Ito po ay ang presidente ng Pilipinas, si B B M. Bakit po? Directly sinabi ho sa amin nung may-ari na ang pressure is galing po sa Malacanang. So, alam nyo, sa totoo lang, ayoko po sanang banggitin to, no? Kanina nagkaroon kami ng konting briefing. Hindi ko po pwedeng hindi banggitin ito eh. Mahal po tayo ni Tatay Digong. Bakit ho? Maisog po tayo, kaya po kahit alam natin na ang Luzon ay balwarte nila, sinubukan po nating magpahayag sa pamamagitan ng mapayapang uh, pagpapahayag ng ating mga damdamin at ating pagdidemand ng transparency, accountability, peace and security.
Pero kung titignan po ninyo, eh, obvious na obvious na talagang ito po hindi nila papayagang mangyari. Ang tanong po dito eh, ano ba yung kinakatakot nila sa taong bayan? Eh tayo lang, tayo lamang po naman ay nagpapahayag ng damdamin natin. Maraming mga issues ang hindi natatalakay. Kung ang command responsibility po natin, meron pong problema yan. Ano pa ho kaya yung maliliit na issue na hindi nabibigyan ng pansin ang kayang iresolba at kayang talakayin? Katulad po ng mga problema sa lupa ng mga magsasaka. Katulad po sa pagtaas ng mga bilihin. Katulad po ng kino-question nating two tons na nahuli na shabu sa Alitagtag. Paano na lang po kung lahat ng mga reports propaganda at paano na lang po kung ang lahat ng mga reports may cover up? So may problema po ang bansa natin.
Okay. So, ang idadagdag ko siguro dito yung uh, ginawa ho nating uh, press con noong Miyerkules. Kasi nasabi na ho, ay hindi ko na ho uulitin pa yung mga binanggit ng aking mga kasamahan dito. So, nagkaroon ho tayo ng press con noong